Ang galing umutang. Pag-uutang ng puhunan, ang ganda ng business, madaling kumita, 3 buwan lang, babalik na ang lahat ng puhunan. Pautangin mo yan, 3 taon na, hindi ka pa binabalikan, matumal eh. Yung feasibility study niya para mautangan ka, ang ganda. Pero pag bayaran na, biglang pangit na yung negosyo. Pag may mangungutang, maglibigay pa ng date, kayang-kaya kong bayaran in 2 weeks. 2 weeks pala in 10 years. No? Hindi lang sinabi yung 10 years. Do not lend what you are not ready to lose or write off. Kung magpapahiram ka, kapatid, ang ipahiram mo lang yung handa ka ng kalimutan kung sakaling subain ka. Again, ang kausap ko yung nagpapahiram, hindi yung nanunuba. Okay? Katwiran mo lang ito, ikaw yung nagbigay para gumaan ang loob mo, pero hindi ito katwiran nung nangutang. When in doubt, do not lend. Better, give. Ibigay mo na lang, ipanalangin mong bigyan ka rin pag nagkaroon siya, at kung hindi, edi ibinigay mo na lang, hindi ka umasa. Kaysa utang pa kunwari, umaasa ka, hindi rin naman mababayaran eh. Paano mo papaluwagin ang loob mo? Balance in the universe will give you back what you give away. Pag may binigyan ka o pinutang, hindi ka binayaran, babayaran ka ng universe, babayaran ka ng langit another way. At ituring mo na lang ito. In fact, nauna ka nang bigyan, kaya ka nakapagbigay o nakapagpautang eh. So baka talagang nandun yun para ipautang mo. Again, para ito sa nagpapautang. Iba na yung malinaw ang usapan. Pay, and the universe will pay you for what you cannot collect. In the same force, in the same way, the force of balance and justice of God will collect from you what you do not pay. Justice of God will get from you what you do not give. Because balance is the basic law of life. Yung hindi mo kusang ibinibigay, aagawin din sa'yo ng tadhana. Yung ayaw mong ibayad, tatanggalin din sa'yo ng kapalaran. Mas masakit pa kaysa nagbayad ka na lang.